Po, kung meron mang isang pananaw na dapat mabago sa isipan ng maraming mga kababaihan, etong pananaw na to, na hindi dapat manatili na lagi na lang nakaasa ang babae sa pera ng lalaki. Alam niyo po, ang babae dapat umpisa pa lang, kaya nang ipakita na kahit wala ang suportang pinansyal ng lalaki, mabubuhay siya at ang anak niya. Dapat ganun ang mindset natin. Kasi whether you accept it or not, hindi lahat ng lalaki willing mag-stay sa relasyon. Hindi lahat ng asawa nananatili hanggang sa huli. Ngayon, kung ikaw ay nanatiling nakaasa, nasanay ka na nakadepende sa iyong asawa at hindi ka natutong dumiskarte sa buhay, kawawa ka at ang anak mo. Kaya nga mapapalad po yung mga asawa, yung mga kalalakihan, napakapalad mo kung ikaw ay nakapag-asawa ng isang babaeng napakadiskarte sa buhay.